Hello guys, magandang araw. Pupunta tayo ngayon sa mall. Bibili tayo ng pinapabili ni Amo. Yung sampayan ng mga damit. Yan guys, nakita nyo naman, nakabihis na ako. Bagong ligo, bagong ligo pa yan guys, bagong ligo. Yan oh. Hmm. Tara guys, let's go. Samahan nyo ako sa aking paglalakbay. Go! Suot natin ang ating mahiwagang salamin kasi sobrang init. Nakakasilaw ang araw. Kahit hapon na guys, mainit pa rin. Ayan guys, inandar ko na rin ang aking sasakyan. Pinalamig ko na. Kasi ang init kanina dito sa loob ng sasakyan. At ako ay papasok na sa aking sasakyan at ako'y umupo na guys. Yan, umupo na ako. At tatanggalin ko na ang aking bag. Mm, at ilalagay ko na ang aking bag sa aking tabi. Yan guys. <laughs> At sasarado ko na rin ang aking pintuan. Maglagay na rin ako ng seatbelt guys para safety lagi. Yan guys. Yan guys, antabayanan nyo ang susunod kong karugtong nito. Bye! Ayan na guys, umaandar na ako. Tuma- Nako guys, traffic. Naabutan tayo ng traffic dito. Sa palabas dito sa amin. Alter, alternate road tayo guys kasi wala dyan, di tayo makakapasok dyan, traffic. Iikot na lang tayo sa kabila. Doon tayo sa ring road. Ring road kung tawag dito sa ano, sa amin. Nag-iba tayo ng daan guys, pero ganun pa rin, matraffic pa rin dito guys. Yan. Update ko na lang kayo guys kung nakarating na ako sa aking pupuntahan. Ayan guys, nakarating na ako sa aking paroroonan. At dito na, nakapag-park na rin ako guys. Yan guys, bababa na ako. Punta na tayo sa loob ng mall. Ayan oh, ang init. Alas singko na pero mainit pa rin. At ito guys, naglalakad na ako. Yan. Punta tayo doon. Yan, dyan tayo pupunta. Tatawid na tayo guys. Yan. May nasalubong tayong bini-bini. Papasok na sa magic door. Open sesame. Ayun. Lamig. Medyo malayo pa yung lalakarin ko hanggang doon sa supermarket.
Mga five hundred meters pa. Maluwang kasi itong mall guys. Mahaba, pahaba. Yan guys. Yan, sa loob ng mall. Ito sa gitna. Kita nyo sa taas niya oh. Ganda. Kuha tayo ng ganito. Para paglagyan natin ng kanin namin eh. Pangit. Hindi makuha. Yan. Daming ano, sale ngayon. Hanapin natin guys yung pinapabili nila. Yung lagayan ng hanger. Ano yun? Sampayan pala. Yan guys, nakita ko na yung pinapabili pero hindi yung eksaktong design. Wala siya dito. Ayan. Kaya chinat ko muna yung si Amo para mamili siya. Yan guys, ito na yung natipuhan ni Amo. Ito na yung kukunin natin. Yan. Yan o. Oh. Yan guys, kinuha ko na.